So yun, good morning mga kabayan. Ngayong araw ay magme-maintenance job muna tayo. Dito ako sa loob ng garage. Ayan, ang aming backwash tank eh tumagas. So tatapalan ko ngayon yan. Ayan, yung may guhit na yan. So yun, matagas kasi yung tubig. Alright. Ayan. Okay, let's go. So yun, ito nga pala yung ating gagamitin, fiber. And then ito yung ating uh, resin. Alright, mag-mix na tayo.
Konti-konti lang ang lagay at mabilis tumigas to. Ayan mga kabayan, ito yung uh, ating resin. So pag wala nito, hindi titigas yung fiber, hindi siya magiging fiberglass. So, kaya kailangan ng resin, importante ito. So ayan, mix mix. Gagamit tayo ng maliit na brush. Pag-brush lang natin yan. Then lalagay na natin itong ating fiber. Lagyan na uli natin na ito. So yun, mabilis siyang tumigas.
So ito kasing ating resin ito, ito yung lulusaw sa ating fiber para maging fiberglass siya. So pag ito yung matigas yan. Alright. So yun, lusaw na siya. Malambot na. Kaya nga pala grinder ko to para kumapit yung ating uh, solusyon, yung ating resin. Kasi pag may pintura, hindi kakapit. So yun. Alright. So yun, tapos na natin tapalan mga kabayan. Ayan, finished product. Alright.